Guys, tignan nyo tong garden namin na munti. Lahat ng pinagbalatan nilalagay namin dito. Ayan po, oh. Ayan, nilalagay namin dito. Tapos, kalahati lang yan ng drum. Ito na po siya ngayon. Tumubo na. Ayan. Nilagyan ng anuhan. Ayan po. Para dyan gagapang ang mga gulay. May bunga na po siya isa. Ayan po guys. Kung gaano kalaki yung dahon niya. Ganyan po. Ayan. Sitaw po ito guys. Ito po kalabasa. Malaki din ang dahon. At ito. Dahon ng ampalaya. Malaki din siya. Ito yun. Ayan po. Ayan po. Guys. Ayan. Yan po, sana mamunga sila. Pero babawasan yung iba dito para makahinga yung iba. Pwedeng gawin niyo yan sa garden. Sa likod nyo, yung walang mapagtataniman.